Ayan, naka-video na. Ayan, magandang magandang gabi po mga kaibigan. Nandito kami sa loob ng accommodation namin. Ayan, si Dante. Papagupit kay Alan. Si Alan yung nagugupit, si Dante yung ginugupitan. Ito buhay namin dito sa abroad. Kailangan magtipid. Mahal kasi papagupit sa labas eh. Dollar. <laughs>
Ilan ba itong ano mo? Diretso.
Ayan.
Dos.
May 3.
Tres. Diretso mo pa gano'n.
May 9.
Hanggang dito.
May 12.
Yung maliit lang, yung maliit.
Lagyan mo lang kung yung ng ulo mo.
3.
Yan.
Sintas. Para hindi magupitan yung nasa ulo.
6. May 6. May 12.
Yan, hindi, maliit.
May 9. May 3.
Ayan.
3. Buo. O sa gilid lang.
Yung parang dinagol ba ito?
Okay.
Ayan. Tutukan natin yung gupitan. Update tayo sa gupit. Ayan, maganda na oh. Ang galing ng manggugupit namin ngayon oh. Ayan, si Alan Tulio. Number 1 na manggugupit.
Tignan mo yung mga ibang lahi, ang daming kalbo.
Ayan, matatapos na po sila. Matatapos na sila ang gupitan. Ang ganda ng pagkakagupit oh. Buhay OFW. Kailangan diskarte lang.
Puputulin natin yung ano, no? Si no, magtanggol.
Oh. Pinutol mo yung Fernando niya sa patilya.
Hindi, huwag natin tanggalin yan.
Ang ganda ng gupit oh.
Guhitin natin yan. Guhitin natin yung ano na yan. Bigyan natin ng ano, korte.
Ayan. Ang galing oh. Ayan, natatapos na. Tapos na oh.
Bilis matubo yung buhok ko dyan.
Oh, galing. Ayan.
Parang wig na ngayon ang buhok mo. <laughs>
Hmm?
Tapos na magupitan si Dante, oh. Lapit na. Di bukas binata ka na naman yan, ano? Kasi maganda na yung gupit mo eh. Pambinata yung gupit mo na yan, eh, oh.
Gusto kami ng lato-lato niyan. Bading-bading na naman si Lato sa inyo.
Siguradong ikakaras na naman si lato-lato sa inyo. Ayan, pati kilay pala, ano? Kailan ayan, kaputa.
Oo, yung mga bigoting ano, pambrotsa.
Ay, <laughs> ayos ah.
Wag na, wag na. Wag na, wag na, wag na. O, tama na yan, ayos na yan.
Ay, yung balbas mo, okay na, okay na. Naku, puta ganda, oh.
Ayos na yung balbas. Yung mga bigoting ano yan eh.
Ayan, oh.
Pambrotsa yan eh.
Oh, puta, kaganda na lang ni ba yan. Tapos na po yung gupitan. Ayan, ayan si Dante, oh.
Ang gupit na binata pa.
Buhay binata na, oh. Ayan.
Kami-kami lang dito.
Ayan. Kami-kami lang dito, nagugupitan. Pati sarili ko nga, ginugupitan ko na rin, eh.
Sa laptop na yung sa'yo, be.
Ay, naka-laptop na, oh. Kinis pa nga ng ulo ko, eh, oh. Kinis pa nung tuktok, oh. Okay, hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Bye-bye.
Oo. <laughs>
Mga ka-OFW, mga kaibigan. Magandang gabi sa inyo. Mga salam. Bye-bye.